Tinamaan ng malas si Kap Robin, mga guys. Nag-DIY naman tayo. Scotch tape yung tinakod natin para naman makaruta bala. Kita nyo naman yung kinadtuan pa namin. Oh, puro dulog kag taklad ba? Daw magkalapaltos man ang dughan ko ah. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys. So, handa na ba kayo sa amon nga ruta? Kung hindi pa, te, lantawon nyo na eh para mabal-an nyo kung diin naman kami magararadto. Ay, ambot na lang gid ah. So bago tayo maghalin, mga guys, no, ay babatiin muna natin ang isa naton kaupod nga way kaupod. Oh my God.
Shout out na kay Boy Timper, no? Happy birthday gali ta. Bahala ka na sa buhi mo, dako ka na.
Ay, kanami tani may ara pamahaw ba? Pero okay lang yan, mga guys, ha. Kung hindi man siya nakaupod sa atin, kasi araw nga ng kaarawan niya, ay bawal yang sabadin. Kasi pag sinabad mo, ala, delikado ya, birthday pa naman ba. So nakita nyo naman kanina, mga guys, no, nagpatugong ng hangin si Kap Ruben kasi nga nagkukupos ang kanyang gulong-gulong. Pero binaliwala lang namin, mga guys, ha. Akala namin kasi okay lang, pero sabi niya kanina, parang hindi mag-okay. Pero sabi ko sa kanya, mga guys, magdidiretso na lang tayo, babal-an na lang mamaya kung magkukupos, kay kung magkupos, puli temprano.
Wow!
So ayan talaga, mga guys, yung pinakaproblema pag nagrurota ka, kung may nagaminyar sa imo nga mga pisa-pisa o kinanglan talaga nga islan ba. Pero okay lang yan, mga guys, ha? Importante enjoy ta subong adlaw. Ay, ambot na lang gid ah. So ito na nga, mga guys, no, nagsasabi na sa akin si Kap Ruben na parang magkukupos nga eh, wala tayong magagawa. Kaya ito nang ginawa natin. <laughs> Ha, nag-DIY tayo, mga guys, oh. Nilagyan natin ng scotch tape ang kanyang rim kasi nga nagkipot, mga guys, ang kanyang tubeless tape. Ay, hindi ka nakasarang kasi nga inislan namin na balbula no karang adlaw. Ay, nagkipot siya, mga guys, ba te. Binayluan ta scotch tape eh, okay, okay daw, hambal ni Kap Ruben ba?
Oh my God!
Pero sa totoo lang yung mga guys, no, ay nalaspag talaga ako sa pag-obra kasi nga ay yung pinunduhan namin kanina na vulcanizing shop ay wala silang lukit na plastic kasi yung mga ibang kong upod, mga guys, no, ay nauna na sila sa pagsisipa. Ito talaga yung problema, mga guys, pag naiwan ka naman, no, ay yung mga ibang gamit andun sa kanila eh, ang problema ay hindi ako marunong maglukit ng kamot kong naka-ZTR Crest ang iyang nga rim. Te, way ta mahimo. Lukiton ni Maninoy ninyo, ti man. Hukas, impas, ti man. <laughs> At bago tayo mag-trail, mga guys, no, ay kumain muna kami dito sa may Taimios. Oh, nung pagkatapos namin kumain, mga guys, pahuway-huway kami gamay. Pero napansin ninyo, mga guys, oh, may duwa kami kaupod nga nagtabid-tabid. Ay, hindi ko kilala, mga guys, no. Sabi daw nila, followers ko sila. Oh, hindi ko alam kasi nga, ay, minsan lang tayo nagmamarites, no?
<laughs> Pero okay yan mga guys, mga gwapo naman sila kaya sinama ko na ba. Tapos mga guys, no, napansin ninyo yung isa nating kagrupo ito nakakataro na kulay yellow na jersey. Oh, nakisabay din niya mga guys, no. Shoutout pala sa member mo, ah. Kataro Biker sa may Guimbal. Abaw. Shoutout ha. Lagaw kamo sa bilya kay pangayuan na kami pamahaw ba. <laughs> Hindi puta. So ayan na, balik sipa na tayo mga guys, no. Malapit na tayo sa ating kakadtuan. Ayan la, nalipay ko ba.
Dre, dre.
Oo.
Dre, ayan mga guys, Barangay Carara.an yung agyan natin. Ayan. Eto. Dito tayo agi.
So nakita nyo naman siguro mga guys, no, entrada pa lang ng aming alagyan o pagtitrilan namin ay sobrang angat na. Grabe yung kinaon ko na manok mga guys, para magbabalik sa akon barok-barokan bla. <laughs> Ay kalaw-ay gid gali, no, ang akon kumpare nga isa nga si Mercurio la, nagdurudigwa na. So nang numpawan na siya mga guys, diniretso na kami. At sobrang kapoy nga, binagyan ako ni Boy Alublak ng Sting. Sting ba yon? Strawberry juice siguro yon. Basta, lasang masarap kasi nga pagod na si Maninoy ninyo ba? <laughs> So bago tayo mga guys sumaka kanina sa may Barangay Carara.an, no, nakita nyo naman siguro yung didiretsuhin kanina ay papunta yung Bucari, pero hindi kami dumiretso dun, kasi nga palagi naman kami dyan dati.
Sana
Dito naman tayo, oh, kasi nga sabi ni Kaprobin sa amin, ang niruta niya parang ano, parang pader daw.
<laughs> Mga guys, parang bubon.
Amo ni magdulhog ang mga pro.
Pro?
Ang mga pro nga wala insurance.
<laughs>
Kung lalantawin nyo mga guys sa aking video, no, manubo lang, pero pag kinadtuan nyo, ala, grabe, sobrang taas nga mga guys, no. Tapos yung daanan nila, medyo may dulog ng konti. Tapos yung balos niya, grabe talaga yung angat. Sabihin ko sa inyo mga guys, no, yung 42 na chainring, este yung cogs ko pala, parang hindi na kaya. Ay, ang ginawa natin, naglakad-lakad na lang ako dyan mga guys, oh, sabay video-video para kuno abi daw hindi kapoy. <laughs> Ha, pero wasag na eh. Gadililiwal ang dila ko kagina, daw magkalakakas ang akon baga ba. Pero sa totoo lang yan mga guys ha, bilib talaga ako sa mga kaupod ko na mga bata-bata. Oh, grabe, sobrang lalakas talaga nila. Kaya pa nila maglagsanay sa mga banglid-banglid nga parehas sini ba. Pero ako, ala, dumasakiton ko. <laughs> Hindi puta.
At dahil nga naubos na aming mga tubig, mga guys, no, ay kailangan na naming mag-refill. Pumundo kami dito, mga guys, sa may barangay Igcadio. So bumili muna kami dito ng maiinom. Yung isa kong kumpare, alam nyo naman yung ininom niya. Ala, Pilsen ba? Ah, Pilsen ba yun? Ah, okay. Ano ba siguro yun? Tuba. O, ito pa yung isa, mga guys. O, si Kap Ruby, nagbitbit na ng ice. O, nilagay niya sa liog-liog niya kasi nga baka masobrahan yung init sa katawan niya, mga guys ba. Yung itlog niya mababaog ba? Eh, kabudlay kung mabaog itlog mo. De ka nakaobra buto. Ay, ambot na lang gid, ah. So, ayun na, mga guys. So, balik sipa na tayo. Ito na, padulog-dulog na kami, mga guys. Pero sabi ko sa mga upod ko, mag-along talaga kayo kasi nga sobrang delikado. Ay, maligid ka sa may banglid, ambot lang kung hindi ka mapuslan. Ay, hindi puslan. Hindi ka gid mapuslan. Hindi puta.
Wow!
O, di ba nakaranas ka rin ng ganyan? O, nalusong-lusong ka pa, tapos nung paangat na, hindi ka nakakambya. Ay, te, ano batyag mo? Tiklod naman eh. <laughs> So nakikita nyo ba, mga guys, yung inaagyan namin? Pamilyar ba sa inyo? Sa akin, pamilyar ito. Kasi nga ito yung inagyan natin nung nakaraang linggo. Bali, ito yung sugpo ng ruta nung doon sa tayo dumaan sa may barangay Ingwan, mga guys. Tapos lumabas tayo sa may Luan-Luan. Ito yung lakalabasan. Dito tayo maglalapos. Sa may barangay Malublob, mga guys.
Natangla niyo na ako.
Eh, ginisip ko gina tatlo gani, pero kibot ko apat na.
Wow!
So nabatian naman ninyo siguro, nagrereklamo na si Bututoy, mga guys, sa aming sitwasyon kasi nga sipa ng konti, tiklod ng mahaba. Ay, sobrang pagod kasi, mga guys. Sa sobrang layo pa naman na puro taklad lang, mauubusan ka talaga ng powers. Kaya yung ginawa namin, power sa pagtulod, kay man pagod. <laughs> Gago! Shoutout nga pala sa mga hindi sumama ng mga kaupod ko, no? Ay, buti na lang hindi kayo umupod. Kay umupod kamo, ambot lang. Di na mo mapuslan. Pareha kamo ni kay Bututoy. Nga daw hindi na maintindihan. Ay, ala. Laspagiti ba?
Ayan na, sa wakas. Nakalabas na kami, mga guys, sa may barangay Malublob. Sobrang kapoy, ang daming tiklo dito. Ito yung mga kasama natin, oh. Pero,
So dahil nga nakaabot na yung iba, mga guys, sa may ibabaw, sa may waiting shed, ay nagpahuway-huway sila ng konti para mamaya ay goods na naman yung powers natin sa pagdudulhog.
So ayan, mga guys, magdudulhog na tayo sa Mispa, lapos sa Alimodian sa may banwa. Sa mga nanonood ng aming video, no, maraming maraming salamat sa suporta. At sana na-enjoy kami sa aming trail, no. Then mag-along kayo palagi pag gusto nyo puntahan yung rota namin. Ha? Bye-bye na. Pagod na ako. Sa susunod na linggo naman. Paalam!